Hello guys, good morning. For today's video guys, samahan nyo naman ako sa aking daily routine every morning. At ito guys, ako lang muna ang nagsaing guys kasi hindi ko ginising si Papa Jun guys para makabawi naman siya guys sa kanyang pagtulog para hindi lalo siya mapagod guys. At ayan, pagkatapos ko nagsaing sa baba ay umakyat na ako sa taas guys. Gi-prepare ko na ang ating mga gulay. Ayan, giputol-putol ko na ang mga sitaw guys. Kay adubuhin lang natin yan mamaya guys. Lagyan ng piniritong isda. At ayan na guys, gi-prepare ko ng ating lamas. Gi-slice ko na pala dyan ang kamatis guys. Gisunod ko na ka-slice ang ating sibuyas bombay guys. Ayan, gihiwa-hiwa na natin ang ating sibuyas bombay. At ayan, gi-prepare ko na rin ang ating talong guys. Kaya iprito na lang natin yan ang ating talong mamaya. Ayan, ready na ang ating mga gulay. Ready na yan siya lulutuin guys. At automatic nakatakang na ang ating mahiwagang kawali. At ayan, nilagyan ko na ng mantika guys. At pagkatapos nagkuha ako ng sandok kay magisa na tayo ng ating mga lamas. Ayan, gilagay ko ng ating kamatis at sibuyas bombay guys. Yan lang muna ang ating lamas guys kay hindi tayo nakabili ng ahos. At ayan, gilagay ko ng ating isda guys. Bali, halo-haloin lang muna natin. Igisa natin muna ang ating isda guys. At ayan, gilagay ko ng ating sitaw. Bali, halo-haloin lang natin guys. Igisa ko lang muna ito guys, ang sitaw natin guys. Bago lagyan ng tubig mamaya guys. At ayan, gitimplahan ko na ng konting asin lang talaga guys. Kunting patak lang talaga ng asin kasi bawal kay Papa Jun ang maalat. Gilagyan ko din ng kunting bitsin lang talaga guys para makakain naman si Papa Jun, ang ating dialysis warrior guys. At ayan, gihalo-halo ko lang muna. At pagkatapos gilagyan ko na ng isang basong tubig guys at lulutuin ko na ang ating sitaw para makuhaan ko na si Papa Jun guys. At fast forward guys, luto ng ating adobong sitaw. Bali nakuhaan ko na pala dyan si Papa Jun guys ng sa kanya na walang tuyo guys. At ayan sa mga bata. At ito, gilagay ko na sa bowl guys ang ating nilutong adobong sitaw. Wow, masarap na naman ang kain ng ating princess mamaya.
At nakagising na ang bata, nakahanda na ang kanyang pagkain at si Papa John naman ay nagkain na rin. At fast forward guys, natapos na ang lahat, kaya ready na ihatid ang bata sa school. Pero hindi pa pala tapos si Papa niya guys, pag-arrange ng motor may trapal pa guys. So habang naghihintay ay nag-picture-picture lang muna kami dito sa labas guys ni Princess habang naghihintay kay Papa niya. At automatic guys ay nakalarga na kami guys papuntang school ni Princess. Ihatid namin siya guys sa eskwelahan. Pero bago ang lahat guys ay may daanan muna kami guys. Kay limutan niya pala may activity sila ngayon. Magbili muna kami ng popsicle stick sa bookstore guys kasi maaga pa naman. Hindi pa Angry Bird ang ating bata guys. Kaya ayan, dadaan muna kami sa bookstore. Kay magbili muna kami ng popsicle stick guys. Kay dalhin niya sa school nila ngayong araw. At dito na talaga kami sa bookstore guys. At naghingi pa si Princess ng fifty pesos kay papa niya. Kasi nga walang change kaya fifty pesos lang ang binigay ni papa niya guys. Kasi umagang umaga pa talaga. Alam nyo ba guys na dito ako dati nagatrabaho sa bookstore noong nagkasakit pa si Papa John guys. Pero ngayon guys ay hindi na ako nagtrabaho dito kasi bumalik na ako sa pinsan ko guys sa Buy and Sell guys. Kaya shout out sa mga tindera ni Ma'am Suling at shout out Ma'am Suling. God bless you all, ma'am. Thank you talaga sa lahat, ma'am.